Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Mr. Yoso 007. Sa pagkakataong ito, ako po'y muling magtuturo sa inyo ng isang orasyon. Orasyon na kung saan ito ay makatutulong upang malaman mo kung may gumagambala sa iyo. Okay? Ang aking ituturo po ngayon ay isang orasyon na kung saan ay upang malaman mo kung may gumagambala sa iyo. May kumukulam ba sa iyo? May nambabarang ba sa iyo? O may mga engkanto? O kung ano pa man yan na maaaring ginagawan ka ng mga itim na mahika, mga espiritong masasama, mga demonyo, ano? Kasi marami po mga nagtatanong sa akin kung paano daw po malalaman kung ikaw ba ay ginagambala. At may mga nagme-message din sa akin na sinasabi nila na sila daw ay nakukulam, nababarang. Ano? Maaaring sinasabi ng ibang mga manggagamot na sila ay nabarang o kaya sila ay nakulam. May mga ganong mga bagay, ano? At sa akin po, tinatanong kung sila daw ay nakukulam at nababarang. So, madali lamang po malaman yan, ano? Mayroong akong isang paraan gagawin upang malaman mo kung ikaw ay nababarang, nakukulam. Kasi may mga manluloko po mga gagamot. Ano po? Ito isang paalala ko po sa inyo, ano? Mga giliw na taga-subaybay ng channel ng Mr. Yoso 007. May mga manluloko po manggagamot. At mayroong mga nagpapanggap na mga manggagamot. Ano? So, para makatiyak kayo sa inyong sarili na kung talagang kayo ano, ginagambala o totoo ba na may gumagambala sa inyo, kagaya ng mga nai-encounter ko, no? Marami nagpapagamot sa akin na sinasabi na ikaw ay nabarang, nakulam. Pero nung aking ginagamot ay wala naman palang barang. Wala naman palang kulam, wala naman palang gumagambala sa kanila. Ano?
At ang intention lamang ng taong ito, ano, na may mga taong <laughs> lumalapit sa akin, ay para pagkapirahan. Para pagkapirahan, pagkakitaan yung mga taong pumupunta sa kanya. Ano? So huwag kayo magpapadala sa mga ganitong mga tao. Ano? Uulitin ko sa inyo, maraming mga manlulokong mga manggagamot at maraming mga manlulokong nagpapanggap na manggagamot. So para ito ay makatulong sa inyo, para makatiyak kayo kung totoo ba na may gumagambala sa inyo, ang aking ituturo, ano, ang aking ituturo ngayon ay upang malaman mo mismo sa iyong sarili o mismong ikaw ang makakaalam nito na meron talagang gumagambala sa iyo. Okay guys? So, ang payo ko lamang do sa mga ano, do sa mga taong napapadpad sa channel na ito ay napakaswerte po ninyo sapagkat nakatitiyak po kayo na ang channel na ito na Mr. Yoso_007 ay handang tumulong, may malasakit sa tao at hindi kailanman na nag-isip na pagkakitaan kayo. Tandaan nyo guys. At tandaan nyo din guys, purong putian po ang channel nito. At ako'y ayaw na ayaw ko sa gumagawa ng mga kaliwa. Kahit konti, ano? Kahit konting kaliwa, ayaw na ayaw ko po sa channel na ito. Kaya maswerte kayong lahat. Napakaswerte ninyo po ninyong lahat na naniniwala sa akin, na napadpad sa channel na ito, sapagkat hiniling ko po ito sa Diyos na yung mga taong nagnanais, ano, yung mga taong nagnanais na matulungan, yung mga taong nangangailangan ay sana nawa ay mapadpad sa channel na ito upang makatulong din doon sa mga taong nangangailangan. So, yun lang po ang aking <laughs> ano, masasabi, ano guys. So, nakatitiyak po kayo na kanan, purong putian ang channel na ito. Lahat ng aking tinuturo mga orasyon ay kanan at walang kaliwa. Ni minsan hindi ko nilahukan ng anumang kaliwa ang aking mga tinuturong orasyon. So nakatitiyak po kayo dito na kanan dito. Okay? So, ito na nga tayo guys, ano? Ang masasabi ko lang din do sa mga taong napapadpad dito, nag-upload po ako sa Reels, ano? At ito'y kulang. Kaya ginagawan ko po ng part 1, part 2, part 3, part 4.
Sana huwag kayong shortcut doon sa orasyon mismo. Sapagkat po, marami po akong mga instruction tinuturo at marami akong sinasabi. Kailangan nyo po marinig, matutunan yung aking mga sinasabi upang magawa po ninyo ng tama yung orasyon. Kung kayo po ay shortcut doon sa orasyon mismo at screenshot ninyo, hindi po pwede yun kasi meron po akong mga sinasabi na wala doon sa part 1, part 2, part 3, part 4. Kaya nga po part 1, part 2, part 3, 4, sunod-sunod nga po yun. So ang hiling ko lamang para wala kayong katanungan sa akin, panoorin niyo po lahat ng part 1, part 2, part 3, part 4, part 5. Ito po ay sa Reels po. Ano po? So, good luck guys sa inyo. Ilang minuto lang naman po ito ang inyong pagtsatsagang <laughs> panoodin. At nawa ay huwag kayong magsawa sa pamumukha ni Mr. Yoso_007. Okay? Okay! Ito na! Ang dami ko pa sinasabi. Kumuha kayo ng isang palito ng posporo. Okay? Isang palito ng posporo. Pag hawak nyo na ang palito ng posporo, okay? For example, hawak mo ng palito ng posporo, magdadasal muna kayo ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya. And then, sabihin mo sa palito, maging kasangkapan ka upang malaman kung may gumagambala sa taong ito. Okay? For example, meron kang kaibigan na nais gamutin o nais mo malaman kung may talaga may gumagambala sa kanya. Ano? Yun ang sasabihin mo. Maging kasangkapan ka upang malaman kung may gumagambala sa taong ito. Yun po ang uusalin mo sa iyong isipan. And then, isusunod mo ngayon ang orasyon. Ito po ang orasyong uusalin mo nang sa isip lamang. Uusalin mo ito ng tatlong ulit. Ito ang orasyon Bulhum Mak Kiyas Heso Kristo. Okay? Usalin mo ng tatlong ulit. Bulhum Mak Kiyas Heso Kristo. Okay? So, pag nausal mo na yung tatlong ulit, iihip mo po sa palito ng tatlong ulit ng pakrus. At itutusok mo ngayon to doon sa kanyang palasinsingan. Sa kanang kamay. Palasinsingan dito po. Ito, ito, ito. Okay? Ididikit nyo po doon. Pag nadikit nyo na doon, ibuga mo. Pagbuga mo, sabay itaas baba mo. 1, 2, 3. At kapag may gumagambala sa kanya, makakaramdam po siya ng spark. Ano? Spark para tinusok siya ng karayom. Makakaramdam siya ng init.
Makakaramdam siya ng sakit. Okay? Dito ha, sa palasinsingan. Ididikit mo ang palito ng posporo, yung ulo po, ya, yung ulo. Idikit mo, ibuga mo. Pagbuga mo, taas, baba, at makakaramdam po siya ng sakit sa kanyang daliri. Pag nakaramdam po siya ng sakit sa kanyang daliri, ay maaaring may gumagambala nga sa kanya. So, sana magawa nyo to ng tama. Yan po ay pantesting kung may gumagambala nga po sa taong yaon. Maraming salamat sa inyo sa pagsuporta sa akin. God bless you. Mabuhay kayo. Bye!